Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Every now and then ay may mga event na naidadagdag sa All-Star Weekend tulad na lamang ng Stephen Curry versus Sabrina Ionescu 3-point contest last season, and it's a hit or miss. Ibig sabihin, pwedeng maging successful ito o kaya naman hindi magustuhan ng mga fans. Sa case nga nila Curry at Sabrina ay naging successful ito last season to the point na sinasabi ng mga fans na ito ang pinaka-exciting part ng NBA All-Star Weekend last year. Well, isang event na napag-uusapan ay ang one-on-one tournament dahil nakita nga natin ito sa WNBA at very entertaining nga ito, mga kaibigan. At ngayon ay napag-uusapan na din ito sa NBA. Halos lahat ng mga players na nai-interview sa media ay sinasabi na si Kevin Durant ang inaasahan nila na magwawagi dito. Ayon din kay KD ay pinipili niya ang kanyang sarili. Subalit magiging matinding hamon nga daw ang tulad nila Wemby, Jayson Tatum at mga long athletic guys nga daw. Si Draymond Green naman ay sinabi na si LeBron James daw ang magwawagi dito. Well, sa palagay ko nga ay dapat mahati ito sa tatlong kategory. 6'4 and below kung saan nandyan ang tulad nila Curry, Donovan Mitchell, Jalen Brunson, Kyrie Irving, Damian Lillard at iba pa. Sunod naman ay ang 6'5 to 6'9 kung saan nandyan sila Luka Doncic, SGA, Jayson Tatum, Jaylen Brown, LeBron James at kung sino pa man. At 6'10 and above ay sila Jokic, Giannis, Embiid, Wemby at KD. Dahil hindi naman nga patas kung magtatapat sa one-on-one si Brunson at Giannis o kung sino pa man na big man at small guard. Kaya naman ay nahahati nga ito sa categories tulad lamang sa boxing o MMA na may mga weight divisions din dahil hindi nga patas kung maglalaban si Canelo at Inoue, di ba? Ngayon ay unti-unti na itong nilalabas ng media at dito nga yan nagsisimula, at kapag nagustuhan ng NBA ang engagement ng fans dito, posible ngang isama nila ito sa susunod na All-Star Weekend. Kayo ba, mga kaibigan, gusto nyo ba na magkaroon ng one-on-one tournament na kinabibilangan ng ating mga paboritong superstar sa NBA? At kung oo, ay sino ba sa palagay nyong magwawagi sa mga kategory na 6'4 and below, 6'5 to 6'9, and 6'10 and above? Ngayon ay tumungo naman tayo sa ginawa ni Victor Wembanyama at Chris Paul sa Skills Challenge kanina na nagresulta sa kanilang pagkakadisqualified. Hinagis lang nga ni Wemby at Chris Paul ang bola instead na tumira ng jump shot at ayon sa NBA ay bawal umano ito. Depensa nga ni Wemby at Chris Paul ay wala naman sinabing bawal ito ng rulebook. Ayon nga sa iba ay hindi lang nga daw nagustuhan ng NBA na na-expose sila ng Spurs duo at nahanap nito ang loophole ng rules. Na-outsmart nga daw ito ng Spurs duo at hindi nito matanggap kaya naman dinisqualify na lamang ito. Ayon nga kay Draymond Green ay madami ang tinanungan ni Wemby na officials regarding dito at lahat nagsabi na pwedeng gawin ang pinaplano nila. Ayon kay Chris Paul, ang nasa rules nga daw ay kung sino may pinakamadaling oras o pinakamabilis na natapos ang panalo. Wala naman sinabing ipashoot mo ang mga tira mo. Ang nasa rules nga ay dapat may tatlong legit shot attempt ka. Si Wemby nga ay binato lang ang bola, subalit dalawa dito ang tumama pa din sa rim.
At may isa din nga siyang dunk. So basically yun pa lamang ay tatlo pa din nga ito, mga kaibigan. Kayo ba, sa palagay nyo ba ay tama ang ginawa ng NBA na pag-disqualify kay Wemby at Chris Paul sa Skills Challenge?